Assalamualaikum mga kaalam. So ngayong araw nga pala yung pagdating ng aking bayaw. Hindi yan ha, at hindi rin yan. <laughs> Si, ayan, si Ustad Asnudin Mansur. So si Bayaw pala ay nanggaling sa Mahad Umar sa Baguio at nakapagtapos siya doon ng tatlong uh, taon na pag-aaral sa Quran at ganap na siyang hafidh na nakabisado niya yung buong Quran. Alhamdulillah. So ngayong araw nga pala mga kaalam ay nandito kami sa pwesto ni Ustad Salahuddin Abdul Manan na walang iba kundi ang Biryani Nur, na kung saan gusto nang ipatikim kay Bayaw Ustad Asnudin yung pinakamasarap, yung pinakasikat, binabalik-balikan at dinadayong biryani dito sa Baseco Port Area, Manila.
So,
So kung gusto niyo pong matikman yung mga biryani nila dito ay nagkakahalaga po ng one hundred fifty pesos yung solo nila, chicken biryani, at yung beef biryani naman nila na solo ay two hundred fifty pesos at yung chicken tikka with kubus one hundred forty pesos only.
so
So pwede rin kayong mag-order dito ng bilao o maramihan.
so
Katulad na lamang nitong makikita nyo dito na kung saan ito yung hinanda ni Ustad Salahuddin at ang kanyang butihing asawa para kay Bayaw.
Wow!
At siyempre kasali na rin ako dito kasi sinamahan ko si Bayaw. Mindset ba? Mindset para makalibre ng biryani. <laughs> Siya nga po pala, pwede po kayo mag-order nito. Basta nasa Metro Manila lang po kayo, pwede kayo mag-order at ipapadala ito sa Lalamove. So kontakin nyo lang po yung contact na yan o yung Facebook na yan na inilagay ko dyan sa screen para makapag-order kayo at makarating sa inyo yung order ninyo. At sa inyo pong pag-order ay nangangahulugan po ito ng inyong suporta sa ating buting ustad at sa suporta sa halal na mga pagkain nating kamusliman.
Nyo.
At sa mga taga Baseco naman po ay malapit lang po ito sa barangay kung inyo itong dadalawin o bibisitahin para matikman ang kanilang napakasarap na biryani. So sa pagkakaalam ko ay tanging sila lang yung nagbebenta ng biryani dito sa loob ng Baseco.
So sa
Kaya madali lang hanapin ang kanilang shop. Sa kabilang dako naman ay ayan, nagmukbang na kami dito at nagmekos-mekos na sa biryani na nasa harapan namin at kasama namin dyan si Bostong na Jack Cuenca ng Baseco Port Area, Manila.
shop. Wow.
So sa mahigit tatlong taon nga ay ngayon lang ulit kami nagkasama-samang kumain kami nila Bayaw, si Ustad Salahuddin, at syempre may bago kaming kaibigan na si Bostong.
Manila.
So si Bostong nga pala ay napaka-supportive na kaibigan at syempre napaka-supportive din sa relihiyon natin.
Tong.
At samantala may backup dancer kami <laughs> dito, yung anak niya Ustad Salahuddin. Nakikita niyo dyan, no? So yun na nga, so mubarak kay Bayaw Ustad Asnudin Mansur na kung saan dalangin namin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na yung pagiging hafiz mo ay mapakinabangan ng iyong sarili, ng iyong pamilya, especially dito sa mundo at maging sa kabilang buhay sa Yawmul Qiyamah. At dalangin rin namin na maging successful ka sa pamumuhay mo at makakita ka na rin ng mapapangasawa mo, inshallah. At syempre, huwag nyo rin pong kaligtaan na bumisita o mag-order dito sa Biryani Nur na kung saan matitikman ninyo ang authentic biryani taste. Shukran, wassalamualaikum warahmatullah.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.